So yun lang guys, oh. Yan na yung yep. Yan. Eh, ano, i-zoom lang natin kasi bawal tayo dun sa malapit, baka ma-restrict naman tayo, hindi naman natin ito ma-upload. So hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat, no. So nandito naman tayo, no, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, uh, isang masamang balita at masakit na balita mga idol para sa atin, no. Kasi si Junrel, ang huling nakita nyo sa last upload namin na iligtas sana namin si Junrel, pero huli na ang lahat mga idol, hindi siya umabot sa ospital. So ngayon mga idol, kasama ko yung kambal ko ngayon. So andito siya.
No, mga idol, ah, magandang gabi sa inyong lahat mga idol, no? Pagpasensyahan nyo na mga idol, medyo ngayon lang talaga ah, kami naka-update mga idol. So yun, ah, narinig nyo naman yung sabi ni Idol John. So siya na yung bahalang mag-explain sa inyo mga idol. So yun, no, isang masakit na gabi sa ating lahat. So yun mga idol.
So yun guys, ah, ngayong gabi mga idol, itong, ito yung gabi na, huling gabi ni Junrel kasi mga idol, nasawi po siya sa uh, <clears throat> pag-rescue namin sa kanya. Hindi namin napigilan yung lakas ng orasyon namin, kaya yun yung nangyari sa kanya. So ngayon mga idol, hindi pwede sa amin at hindi din pwede sa kina idol doon ilagay yung bangkay niya. Kaya nagpasya kami at doon namin nilagay sa kapitbahay ni Bro Vince. So sa hindi pa nakakilala kay Bro Vince, isa siya sa kaibigan namin na isang hunter din, pero hindi siya nagbablog, si Bro Vince. So doon namin nilagay sa kanilang kapitbahay na wala ng tao yung labi ni Junrel. So andito si Bro Vince mga idol, kita natin.
Hello mga idol. Ah, yung kwan, yung ano ni ni Junrel, ah, doon muna sa ano namin.
Junrel.
Ay, kasi wala namang ano doon. At okay lang din dun siya si Junrel. Ito natin ni ano ay haya. Yun lang mga idol.
Salamat bro, bro.
Wala, wala problema bro.
So, salamat bro. So yun guys, napakabuting tao ni Bro Vince. Nagpapasalamat ako kay Bro Vince na tinanggap niya yung offer na ay yung ano namin, anong tawag doon bro?
Yung ano natin, oh, hangyo.
Hangyo na to ba? Oh, pakiusap namin sa kanya na doon muna namin ilagay.
Pakiusap.
So,
Bro, magpalit na lang po tag kape ron, bro.
oh, si bro, quieter kape bro. So yun guys, bali three days lang namin siyang paglamayan kasi <clears throat> hanggang doon lang yung budget namin. Kaya bukas, ilibing namin siya bukas. So, <clears throat> sabay nyo kami dito ngayon para i-update natin. Actually mga idol, ano, in-update namin siya ng araw, kaso, kaso lang, na-restrict kami. Hindi pwede pala yung <clears throat> kabaong na ipakita mo sa video. Kaya yun, na-restrict kami ni YouTube. Kaya ngayon gabi, hindi lang kami lalapit doon ng masyado para hindi kami ma-restrict na para lang may makita kayo. So, sa hindi pa tayo magsimula, no, shout out tayo kay Ate Jeneline, uh, Ate Jeneline Tixon at Ate Ging Similiano. So, tara mga idol, puntahan natin ang lamay ni Junrel. So, tara bro.
Ang superhero na pwede arkila.
So, yun ang guys, oh. Yan na yung
Hello.
yep. Yan. Eh, ano, i-zoom lang natin kasi bawal tayo dun sa malapit, baka ma-restrict naman tayo. Hindi naman natin ito ma-upload. Yan si Bro Vince pumunta na dun. So, kakarating lang namin. So, hanggang dito na lang tong buhay ni Junrel, no? Dito lang kami sa gilid ng kalsada. Yan. Konti lang yung tao na dumadalaw bro kasi ano, konti lang yung dumadalaw dito sa lamay niya kasi hindi kasi ano, wala kasing sugal dito bro.
Wala, bro.
Walang sugal, hindi kasi namin pinagpasugalan. Uh, M M L. Uh, Pagkatapos nito ay hahanapin na namin ang kamag-anak ni Junrel doon sa bundok. May nakapagsabi kasi sa amin na meron daw siyang ina at kapatid. Uh, yun ang hanapin namin kasi hindi nila alam ang nangyari kay Junrel. So ipaalam na lang namin pagkatapos ng libing doon sa <clears throat> kaniyang mga magulang kung sakali man makita namin. Kasi kaawa-awa naman tong batang to. Uh, walang pamilya na nakiramay dito.
Sila Roro.